Parang may ginagawa yung dalawa dito.
Lalaki ko ito pinapakain.
Grabe naman pala yan, no?
Okay?
Ay.
Pusang gala! Nandito tayo sa Coron, Palawan. So makikita nyo, sobrang ganda dito guys. Kung makikita nyo yung mga puno dito, talagang ang bababa. Tapos yung beach, ayan, no? Kung makikita nyo yung beach, ayan, kitang-kita yan. Tapos syempre yung mga kasama ko nandun, naliligo. Yan, tutur ko kayo for today's video. Ayan. Actually, meron pa dito eh. Mga tao doon. Actually, may mga tao dyan. Uy. Ano yun? Parang, ano ginagawa yung dalawa dito? Gag. Ano ginagawa nila? Lagi lapitan natin. Gag.
Ano yan? Yung, ano yan, madaling magalit yan?
Ano magagalit to? Hinihimas mo eh.
Ah, ah talagang ganon.
Oo.
Grabe naman.
Nalagaan ko to eh.
Grabe naman pala yan.
Lalaki ko to pinapakain.
Grabe naman pala yan, no?
Okay?
Ay.
Pusang gala, coach! Oh, Anong ginagawa mo dyan? Pusang gala naman yan, oh. Master! Anong ginagawa niyo dyan?
Gago! Kasi may, may, may tinitignan kami.
Putang ina ba't sinusuko mo yung, yung ano, tits na ito, no?
May tinitignan na kami.
Sinusu...
Hindi.
Nakita ko eh.
Hindi.
Putya.
Umamin ka.
Putya naman, coach naman. Ang daming tao. Doon, dito pa kayo sa may batuhan.
Hoy! Yung tigre niya, yung tigre niya, man.
Hindi. Ano pa ng tigre? Putya, nakita ko gumaganon yung ulo mo eh. Kinakain mo yung etits ni Master.
Hindi.
Kinakain mo yung etits.
Ano, yung, yung, yung cellphone niya, pinak...
Master, ano ba naman yan?
May alaga siyang tigre. Pinipilit eh.
Akala ko ba naman, Tito Jun, nag-gym tayo, tapos, putya, kinakain mo yung etits. May anong tigre?
May tigre siyang alaga. Pag hinimas, ang bilis magalit.
We, ba't parang basa yung ano mo?
Hmm.
Yung lips mo.
Hindi yan, hindi basa yan.
Ano ba naman yan? Hindi nga.
Master, ano? Iniwan mo ako sa ere.
Sige nga, pakita nyo nga kung totoo yan. Meron ba?
Si Bangis lang ang nag-iisip ng mali eh. Hindi na kita tuturuan.
Patingin nga, patingin. Naman yan.
Ano ba tinuturo sa'yo ito?
Eh, mga push-up, push-up. Parang hilig yung paa mo.
Hinahawakan ka.
Nung nakaraan, parang tinapik akong ganun. Paano yun? Hindi nga, ano, ano ginagawa nyo?
Hindi, hindi.
Yung totoo, aminin mo na dito.
Hindi, eh, may pinakita sa akin bigla ni Master yung ano niya, yung alaga niyang tigre.
Eh, ba't parang narinig ko, parang hinihimas-himas mo daw.
Hindi. Oo, oh, yun, inimas ko. Tapos ang bilis magalit.
Tat <laughs> tingin niya?
Ang bilis magalit. Ang bilis. Pakita mo yung tigre.
Meron ba?
Pakita mo yung tigre.
Meron ba talaga?
Meron tigre.
Ta, pag yan, po kayo ha. Tigre ba talaga yan? Ta? Coach Jun ha, pucha, nakakahiya ka. Prinomote kita.
Hindi, ay.
Pucha, kung ganyan ka pala. Ba mamaya, pucha, sinusubo mo yung ex ni Mas.
Tignan mo. Ang kaba ko.
Oh, hinimas ko yung tigre ko eh.
Saan?
Ay ano?
Oh, ayan nga, yung tigre niya. Oh. Tigre kasi pangalan niya.
Ay, aso!
Oo, oh, yan, yan.
Pucha, kala.
Oh.
Pucha, say, ayusin mo ha.
Sabi naman sa'yo eh. Iba, iba pa rin tayo.
Eh, eh, brusko, brusko yung bo...
Iba pa rin tayo. Eh, di ba?
Kaya pala brusko, brusko yung boses mo, no?
Ayan nga, dapat. Oh.
Kaya pala eh.
Ano ba?
Paano lumod?
Paano ba?
Paano lumod dyan?
Ba, Jake, ka ba?
Oh, eh!